O mga taga-Naic, nagbukas na nga ang Food Bazaar dito sa ating bayan. Ito nga yung food tripan na dinadayo, dinudumog at pinupuntahan ng mga tao. At ito na nga ang pinakamalaking food bazaar dito sa Naic, Cavite. Nandito na nga ang trending na mga pagkain tulad ng baga ng biyanan mo, cheesy caldereta at marami pang iba. At pagpunta nyo dito ay inyo na ring tikman itong thirty-five pesos pastil rice na talagang masarap at presyong pangmasa. Nandito rin ang trending sisig na paboritong food tripan ng mga nagtitipid dahil sa mura ng kanilang mga tinda. Kaya tikman nyo na yung kanilang masarap na sisig dito at yung kanilang bagong menu na bagnet at chicharong bulaklak. At syempre kung naghahanap kayo ng masarap pero murang inumin ay dito na kayo pumunta sa Vienta Cafe. At inyo nang tikman yung kanilang coffee, non-coffee para sa ayaw ng mga kape, at soda base na umiilaw yung baso na tanging sila lang ang meron dito sa buong Naic, Cavite. Kaya ano pang inaantay nyo? Itag at i-mention mo na yung iyong tropa, barkada at pamilya at pumunta na dito sa Naic Food Bazaar. Dito lang mismo yan sa tapat ng munisipyo at nag-uumpisa po sila mula five P M until ten P M.
Naghahanap nga kayo ng masarap na inumin, coffee, non-coffee, soda base na nailaw ang baso. Dito lang yan sa Mi Vienta Cafe. Hello po, kamusta po po? So mga insan, dito nga lang yan sa Mi Vienta Cafe, sa Mi Food Bazaar Naic Cavite. Balik pera pag di masarap. Ayun oh, tikman nyo na yung biscuit namin dito, bestseller namin yan.
Kung naghahanap kayo ng masarap na sisig, punta na kayo dito sa Tay Sisig. Sa gilid lang po kami ng munisipyo, sa tapat ng Petron lang po.
Napakamura nito sa one hundred ninety-nine pesos ah. Kain. Ayun, may dalawang rice pa. So eto na po yan, ma'am.
Alam nyo ba mga insan na may mix and mash dito sa Naic, Cavite? Ito nga yung mamimili ka ng dalawang ulam na may kasamang dalawang kanin for only one hundred ninety-nine pesos. Meron nga sila ditong masarap na pork humba, cheesy caldereta, crispy lechong kawali, menudo, at masarap na sisig. Ito nga yung mga lutong ulam na pinipilahan dito sa Food Bazaar Naic, Cavite.
Ma'am, ano po yung mga in-offer nyo po dito?
Ah, meron po kami, ano sir, yung aming cheesy caldereta, one forty-nine, only rice na po. May mix and match kami. Two ulam, two rice po.
Mix and match meron po kayo dito?
Yes sir, sa amin lang po yan.
Grabe, wala na kay Jollibee pero dito meron pa rin.
Yes, meron po kami, always po.
Ano po ba yung mga pwedeng pagpilian na ulam po dito?
Eto sir, yan. Yan, may Humbang pata.
Ano po to? Ah, humba na pata.
Yes sir.
Eto ano po to?
Ah, sisig.
Sisig. Eto po ano po to?
May lechon kawali.
Lechong kawali. Eto po.
Yes sir.
Ah, cheesy minudo.
Cheesy minudo.
Yes, sir.
Ayun, no? Mukhang masarap nga yan, ha.
Yan.
Tapos ito po, ano po yan, ay?
Dinuguan po, ulo ng baboy.
Dinuguan. Ah, ulo ng baboy po yung ginagamit nyo.
Yes, sir. Yes.
Para hindi po malansa, no?
Yes po.
Grabe, ang dami po nitong kaldereta na to, ha. Cheesy kaldereta po, no?
Yes, sir.
Gano'ng karami pong kilo nang naubos nyo ng karne everyday po?
Sa ngayon po ay thirty kilos.
thirty kilos po.
Yes, sir.
Ayun, oh, grabe. Magkano naman po yung mix and mash nyo po dito?
Ah, sa ngayon, sir, one ninety-nine ang aming mix and match.
One, one ninety-nine.
Yes, sir.
Dalawang ulam na po yon.
Yes po.
Ilang rice po yun?
Two rice, sir, two ulam.
Two rice, two ulam. Grabe, pwede ko po itong piliin, tsaka ito.
Yes po, pwede po.
Pwede po yon.
Yes, sir.
Ayun, oh. Ah, ganyan po yung lagayan.
Yes po, dito sa cheesy caldereta.
Sosyalin po yung lagayan po, mama.
Po.
Lagayan pala, sosyalin na po, no? Ayun, oh. Yung takal po, hindi pang vlogger po, ha.
Ay, hindi po.
Walang vlogger-vlogger dito.
Yan lang, nakikita yan ng mga customer dyan. Ganyan talaga ang takal namin.
Ayun. Tapos, ito pong pork humba.
Then, yan.
Ma'am, tanong ko, masarap po ba yan? Ayan, ang laki. Pwede po makita?
Ang masarap po.
Ayun, oh, ang laki, oh.
Masarap yan.
Sige po. Masarap po yan.
Masarap po yan.
Ayun, may dalawang rice pa. So, ito na po yan, ma'am.
Yes po.
one hundred ninety-nine pesos only.
Yes po.
Grabe. Sige po, ma'am, kung gusto po nila mag-food trip dito, saan po nila kayo matatagpuan at anong oras po?
Sa ngayon po, nandito kami sa ano, sa Bazaar na Cavite, sa harapan ng munisip-, munisipyo po. five to ten P M.
five P M to ten P M.
Oh yes, may physical store kami sa Barangay Muzon na Cavite po.
Muzon na Cavite po.
Yes.
Ayun, oh.
Roslyn's Canteen.
Ayun, oh. Ma'am, one last question. Masarap po ba to?
Masarap na masarap, sir.
Ay.
Makakalimutan mo ang biyanan mo pagka tinikman mo yan.
<laughs> Aray ko. Sige po. Tikman ko na po to, ma'am. Maraming salamat po, ha. So, yan mga insano, napadayo nga tayo dito sa may Food Bazaar na Cavite, dito kay Roselyn Canteen, dahil nag-o-offer lang naman sila dito ng dalawang ulam, dalawang kanin for only one hundred ninety-nine pesos. Napakamura na, no? Tinan mo naman tong pork humba na to, napakalaki. Tapos meron tayo dyan trending na cheesy caldereta. Natatakam na ako, tara. Food trip na tayo. Ayan, no. Pag napunta kayo sa bazaar, hanapin nyo lang po si Ma'am Roselyn. Ayan po si Ma'am Roselyn, oh. Tara, tikman na natin to. Napakamura nito sa one hundred ninety-nine pesos, ha. Kain. Mmm. Ang lambot ng karne. Ang sarap. Mmm. Mm. Grabe yun. Ang lambot, tapos sobrang malasa. Sarap nito. Mm. Grabe, sarap.
Mm. Ang kinagandahan dito, talagang malambot yung karne. So napakadaling kainin kahit mga buto-buto pa yan. Ayan o. Oh. Mm. Suabe. Sarap. Mm.
Hey mga ka-food trip, kung naghahanap kayo ng refreshing drinks and masarap quality na mga inumin dito sa Naic Food Bazaar, punta na kayo dito. Ayan guys, oh. Vienta Cafe, yan kay Vivas Malimban yan guys. So ang sarap nito guys, ito yung kanilang matcha biscoff. Ito yung pinaka-choice ko na ano dito na drinks sa kanila. Napakasarap. Pero meron din silang non-coffee, may coffee, may soda. And syempre, yung nag-iisa lang dito, yung umiilaw na baso. <laughs> Ayan guys, oh. Dito lang kayo makakatikim ng battery. Battery ng <laughs> dito lang kayo makakatikim ng ano, ng drinks na umiilaw. Ayan. So dito lang yung nag-iisa lang sa Vienta Cafe. Ayan guys, punta na. So tikman natin guys ito. First bite tayo sa sisig nila. Sarap mga kayo. Walang malasa.
O mga taga-Naic, nagbukas na nga ang Food Bazaar dito sa ating bayan. Ito nga yung food tripan na dinadayo, dinudumog at pinupuntahan ng mga tao. At ito na nga ang pinakamalaking food bazaar dito sa Naic, Cavite. Nandito na nga ang trending na mga pagkain tulad ng baga ng biyanan mo, cheesy caldereta at marami pang iba. At pagpunta nyo dito ay inyo na ring tikman itong thirty-five pesos pastil rice na talagang masarap at presyong pangmasa. Nandito rin ang trending sisig na paboritong food tripan ng mga nagtitipid dahil sa mura ng kanilang mga tinda. Kaya tikman nyo na yung kanilang masarap na sisig dito at yung kanilang bagong menu na bagnet at chicharong bulaklak. At syempre kung naghahanap kayo ng masarap pero murang inumin ay dito na kayo pumunta sa Vienta Cafe. At inyo na tikman yung kanilang coffee, non-coffee para sa ayon ng mga kape, at soda base na umiilaw yung baso na tanging sila lang ang meron dito sa buong Naic, Cavite. Kaya ano pang inaantay nyo? Itag at i-mention mo na yung iyong tropa, barkada at pamilya at pumunta na dito sa Naic Food Bazaar. Dito lang mismo yan sa tapat ng munisipyo at nag-uumpisa po sila mula five p m until ten p m.